Oh, another issue! <laughs> Eto, so si natatawa ko, pasensya na po sa mga fans ni Andrea Brillantes sa mag... Nag, nagre-react lang ako.
다시 확인하시고 검해 주십시오.
Eto na! Magme-meme na tayo today! At para umpisahan, ito yung viral na post nito na tanggalin ko lang yung salamin ko. Viral na post nito nakaraan kasi it's supposed to be a sweet post pero isa siya kwento ng misogyny para sabi ng iba. Tignan natin. Ito kasi yung kwento. Nag-post si sir, no? Sabi niya, bubuod ko na. Nagtanong daw yung at misis niya, ten years na akong graduate, parang wala pa rin akong personal achievement. Tapos sabi niya, lahat ng uh, achievements ko ay achievement mo rin. Which is, sa totoo lang, medyo, I don't think yun naman ang intention ni sir, pero misogynist talaga siya in a sense na sinutdown mo yung uh, sinasabi ng babae, no? Para sa sarili, hininto mo siya. Imbis na sabihin na ano bang gusto mong gawin, ano bang pwede kong gawin para magkaroon ka ng self-fulfillment pa. Mga ganun mga bagay ba? Ito yung mga bagay na hindi natin nakikita, pero ganito kasi tayo ni Race, no? Na ang mga babae, kailangan mag-alaga lang ng anak sa bahay at itigil ang trabaho nila. Yun yung misogynist na sinasabi nila. Eh, I do share that sentiment as well. Pero kayo yung tatanungin ko, do you think it's misogynist? Comment down below. O, diba? Issue agad tayo. <laughs> O, another issue! <laughs> Eto, so si natatawa ko, pasensya na po sa mga fans ni Andrea Brillantes sa mag... Nag, nagre-react lang ako. So, nasa music video siya at uh, apparently hindi ko alam kung bakit uh, inaano niya yung hotdog. Hotdog ata to? Pakitama ako kung piniprito niya ba to o bakit uh, binoboil niya. Pwede naman atang i-boil yung hotdog. Hindi ko alam. Pero ito yung funny part. Tinikman niya. <laughs> So, it's either tinikman niya yung mantika dahil sasabi ng mga tao or hindi ko alam. Ganito kasi explanation niya. Minsan kasi pag nagsushoot, ako din, na nagsushoot kami dati, na, walang script talaga. Ako na lang sabihin ng director, oh, gumanyan ka, gumanyan ka. Ako, pinag-basketball ako eh. Hindi ako marunong mag-basketball. So, gano'n-gano'n ako. Mukha akong tanga. Sana hindi niya na mahanap yung video na yun. <laughs> So, feeling ko gano'n din yung nangyari dito. Hindi ko siya inaaway. I understand kung bakit niya ginawa yan. Pero minsan, nawawala tayo sa lohika pag uh, nag-shoot. Eto, ano ta? <laughs> <laughs> Gag! Ano yan? Ano, San Juan ba yun? Yung gano'n. Yung basaan. Tama ba ako? Eto, na hindi ko alam kung bakit, pero ang dami ng mga picture ng basketball na napunta sa akin. Na pupunta sa timeline ko. So, gano'n-gano'n ako. Mukha akong tanga. Ito yung una. Oh. <laughs> Ang sweet naman! Sana all may pag-kiss! Kamukha niya si ano, si Guava Juice. <laughs> Ito, hindi ko naiintindihan to, pero lumilipad siya. Hindi ko alam kung edited ba to o totoo ba to. Parang kaya ba ng tao yan? Pero nakatingin kasi sila sa taas, so hindi ko sure kung ano nangyayari dito. Milo best! <laughs> Ito naman, lilipad silang dalawa, oh. Di ba? Sana all nililipad. Awit na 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 nawagan. <laughs> Next! Eto. <laughs> Hindi na, sabi dito, hindi na ata basketball yung pinanonood niya. <laughs> May pang-aray pa si kuya, tapos yung isa talagang pak, pak, pak. Ganon. <laughs> Ah, bago tayo magpatuloy, huwag niyo muna kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Balak ko magpag-giveaway ng GCash soon sa mga nanonood. Tingnan ko kung ano mangyayari. Ah, next one.
走三关。
<laughs> Ba't nag- Sandali! Ano nangyari?
关。
<laughs> Bakit? Ba't ganon? Ba't parang ano?
走三关。
Jump scare!
Angkas tara na!
Ang kastara na.
Angkas tara na!
Akala ko naman seryoso.
Tayo na mag-angkas padala. Come on! Halika na mag-angkas padala. Let's go!
Ang ganda ng keyboard niya ha, in fairness.
Mabilis talaga, kailangan talaga, kaya mag-angkas.
<laughs> Pinanood ko naman, di ba? O, buwisit kayo, Angkas. Pero in fairness sa mga trabahador dyan, yung social media team ng Angkas, ang galing. Ang galing sa mga ganito mga katarantaduhan talaga. O, next one.
Solita se va. Okay, le Solita se va.
Hindi siya hinalikan.
Okay, le gusta pelear de bien duro. Perrea con usted. Me dijo que tenía marihuana y la volteé.
O, dalawang bagay to ha. Hindi ko alam kung magshota sila. Kung di sila magshota, hindi okay yung ginawa ni Kuya. Kung pero kung magshota sila, go lang. Diba? Okay lang yung kiss-kiss na yan. So, hindi ko alam backstory nito, pero hindi siya kinis. Kung hindi niyo shota at ginawa sa inyo, naku ha, red flag yun.
Mo, puta kalalaka, kalalaki mong tao, iiyakan mo yung babae, ha? No! Dapat umiiyak sa atin ng mga babae. Tandaan nyo yan. Huwag na huwag natin iniiyakan ng babae. Ako, aminado ako, no? Meron din akong iniyakan na babae. O, yung ano, yung ex-wife ko, di ba? Pero after nun, wala na. Kasi kayo, magsyota pa lang kayo eh. Ano ba yan?
Crush mo lang pala, hayop ka eh. Tropa ko at crush, puta.
Ngayon, balik tayo sa misogyny. X yung ganon. Kahit bakla, tomboy, transgender, babae, lalaki, you should treat your partner as your equal. Hindi mas mataas, hindi mas mababa. Equals. Okay. At yung pag-iyak-iyak na yan, wala yan. Di, di mo madedetermine yung ano ba? Wala naman dun yung, paano ko ba explain si Dali? Teka, iniisip ko. <laughs> Nawala ako sa thoughts ko. Ma- iyakan mo or hindi, hindi naman yan. Para ba nag-aaway pataasan ng pride, di ba? Okay, umiyak. Your partner should be your home. Di ba? Umiyak. Actually, dapat masaya ka pa pag umiiyak sa'yo yung partner mo or iniyakan ka ng partner mo kasi at ease kayo sa isa't isa, di ba? So, wala yung iyak! Hindi determinant ang pag-iyak! Ano ba? Ang kastara na. Hindi determinant, no? Yung pag-iyak. So, kung ano yung level mo sa isang relasyon. At hindi dapat natin iniisip na may level-level yung relasyon. Dapat pantay lang. Diba? Walang bilangan, mga ganun mga bagay. Kasi X yun. Paret, chong. Ah! Hindi, hindi ako makahinga. Next one. Ah! Ang kastara na. Ulitin nga natin. Okay lang ba, Manilyn? <laughs> Ulitin natin, tapos pag nadapa siya, ang kastara na.
Angkas tara na!
Tayo na mag-angkas padala. Come on! Halika na mag-angkas padala.
Somebody,
Ah!
um, body once told me the world.
Sakit nun!
Ah!
Gago.
Lord Joy!
Parang hindi naman totoo. Oy, speaking of multo na ganito, may gumawa kami ng episode na nakaraan, yung multo sa bintana, nakakaloka. Hindi ko alam kung tao yun o multo. Panoorin ninyo. Ang ganda ng episode na yun. Parang ganito rin na hindi mo alam may mga tao pala sa paligid.
Gago! Kunin nyo nga! Kunin nyo! Ay, lasing. Akala ko yung may, meron kasi mga nagpapasagasa tapos maniningil ng pera. Lasing ata si ate. Nakakahiya dun sa taxi driver. Nakakaloka. Kuday. Ako yung nahiya, te. Five years na lang daw, oh, Earth. First <laughs> Uy, pero na, actually nakakatakot to, ha. Kasi totoo na, kumbaga kung hindi natin maayos yung climate change natin, bilang na talaga yung mga araw natin at hindi forever na livable, no, yung Earth. Nakakalungkot yan. Sana seryosohin natin. Oh, next.
Pansin nyo ba na maraming babae na pupunta sa Watsons kahit wala naman talaga silang bibilin doon in the first place? Pupunta sila doon, titingin ng mga products, tapos kapag may napusuan sila, bibili sila. Na-realize ko rin na meron pala ang male version nun. Need I say more?
No, mapa! Hindi yan male or female version. Ako, Data Blitz at Watsons. Dinadaan. Mas Data Blitz kasi gamer talaga ako. Pero parehas lang yan. Wala lalaki, babae dyan. <laughs> Parehas yan, budol! <laughs> Last video! <laughs> Ang asim kasi na, di ba yung kumakapit dito yung ano, yung sabaw ng Mang Inasal? Ay, may nagbibideo call pala sa akin. <laughs> Akala ko kung ano. Anyway, sila po yung video natin para sa araw na to. Gigil na gigil ko sino man. Si Tyron ata to nanghihingi ng pera. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. So, yun lang po yung video natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam. I love you guys.